Hello mga po. Legit siya. Legit. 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 Bye-bye. La, hindi ako marunong. Paano kaya to? May ganyan pa. Ay, siguro dito patutubuin. Hindi marunong si Lola nito. Hindi
May dahon ang may dahon ang inyong ba? Ano ang ano ang kalamyas?
dahon.
Oo, dahon.
Bakit ano?
Gagamot ko lang sa aking rayuma. At saka ano, pagsasabahin ka, kapraso lang, dalawa lang ang ganoon.
Kaunti lang ang dahon. Ay, mamaya.
Oo. Ay, saan ba kayo nag-date? Palengke. Uh, at ito, biling itlog.
Hmm. Ilan? Yan, bigay ng anak ko. Mushroom kit. Pinapalang ko to kasi sira na yung karton. Bali yung pangbukas ko. May pinakukulo ka? Wala ko may pinakukulo ka ron. May natunog. Naglalaba siguro si Didi. Sasaing ka pala. Yung palang naririnig ko natunog. Ano natunog yung palang sinaing. Yan.
Tapos iwain mo dyan. Bumbahan mo na. Hmm.
Padala yan ng anak ko sa amin ni Lolo. Mushroom. White oyster. Hindi natin lagay sa kwarto. Um, hindi ko din eh.
Hmm.
Ikaw na mag-spray, binibidyo ko. Marami bang spray ang ginawa doon sa ano? Okay na yan. Lagyan na natin doon. Sa kwartong makalat. Ayan, dyan siya. Ayan. First day yan ha, mga po. First day. Pero, ngayon pa lang inano. Ayan. Oh, nangangamoy na. Sprayan natin na ang aking mushroom na bigay sa akin ng anak ko. Kahapon ng hapon, di ginawa nano namin ni Lolo. Nisprayan na ito. Spray uli. Ayan. Parang first day ito. Kasi kahapon ng hapon, inisprayan namin ng isa, ginawa namin ni Lolo. Parang ito ang pinaka first day, mga apo. Ayan o, spray, spray. Regalo ito sa akin anak ko. Meron din siyang isang regalo pa sa akin. Pakita ko sa inyo mga apo kung ano pang regalo sa akin ng anak kong yon. <laughs> Lamesa kasi ang lamesa namin dito, bulok na.
Yan. Ito pa yung ito, ayan. Ang ganda-ganda na lamesa ni Lola. Hmm. Ganda niya, na. Hmm. Bigay yan ng anak ko. Hmm. Yun lang. Bye-bye. Love you all. Ayan, pa two days. Dilig natin ulit. Spray, spray. Umaga, tanghali, hapon ang pagdidilig nito. Mushroom kit. Spray, spray lang mga po. Spray, spray. Medyo nasa madilim na kwarto itong aming mushroom. Pero dito napakalamig, kaya siguro tutubo ito. Yun lang. Bye-bye mga po. Three days.
Das ist ein Gefühl von, von Freiheit.
Yan ang itsura niyan.
Was für Worte im Zusammenhang mit diesem Loch.
Hmm. Pang three days na.
Man kann immerhin den großen Wagen sehen.
Let's eat. It's showtime. So much to love with
Wow! <laughs> Meron na, meron nang natubo. <laughs> Kaya lang kaliliit pa. Yung aking mushroom. Yay! Ayan ang mga po, magalaw ang kamay ni Lola. Daming nasibol. <laughs> Ay. Sibol na, pe. Sibol na yung padala mo sa akin. <laughs> Ayan. Malaki na. Ang laki na ng aking mushroom. Yes. <laughs> Ang laki na niya. Yan ang isa. Panibago. Panibago. Ay, ang ilaw ni Mano. Panibago ni Lola. Kanina lang yang umaga. Ito ang pa, ilan na tong araw? Four days. Ayan. Ang bilis niyan lumaki mga po. Ayan naman. Bilis. Pa four days. Naku, ano ba yan? Di marunong sila lang. Pa four days. Yan ang isa. Spray uli ni Lola. Hindi lang niyo makikita ang pag-spray kasi dalawa-dalawang kamay ko may hawak eh. Wait lang ha mga po. Hmm.
Yan, lagay natin dyan para medyo maliwanag. Yan. Ito lang ang pang-spray ni Lola. Ha? Yan. Ayan. Ayan. Laki na. Ayan, oh. Tignan nyo. Wow. Ito, nag-uumpisa na rin, oh. May mga butil-butil na. Yan ang sisibol. Yan, mga butil-butil na yan na po. Ito naman, ayan, malaki na. Ewan ko kung ilang araw ito bago ma-harvest. Sige, bye-bye!
Ayan.
Yan. Lalaki na. Ilang araw pa kaya ito? Ito, bali pa four days pa nga lang ito kasi, ano, nang ilagay ko ito dito, December twenty-one. Gabi, ano ngayon, twenty-six, gabi yun. Parang pa four days lang ngayon. Ito naman, isang araw pa lang. Ayan. Ayan, oh. Ganyan ang itsura niyan pag one day, yan siya. Ito naman, pa four days, oh. Malalaki na. May mailalagay na ako sa soap. Hindi makuha ni Lola ang ano. Paano ba yan? Hindi ako marunong. Yan, yan, oh. Yan, mga po. Yan ang itsura niyan. Oyster mushroom daw yan. Sabi ng anak ko. Tsaka nabasa, nabasa ko rin. Ito ay one day ngayon. Mamaya nga po, one day siya pala, ganyan. Ganyan ang itsura niyan. May mga butil-butil na. Diyan, lalabas yung ano niyan. Hindi marunong si Lola magpailaw eh. Ayan. Gaano kaya ito kasarap, mga po? <laughs> Gaano kaya ito kasarap? First time ko makakatikim niyan. Nakakain ko lang yung mga dito natubo sa Cavite. Mamarang, kabuti, kabuting saging. Hindi ako nasasarapan doon sa kabuting saging. Ang masarap yung kabo mamarang. Yan lang. Bye-bye! One day! One day yan ah, one day. Mga po, one day.